Alright, labis na malamig ang panahon natin ngayon tuwing umaga. At ayon sa pag-asa hanggang February para magtatagal ang ganitong panahon, bro, pwede pantakbo yan sa EDSA.
Crazy. Pwede, pwede.
At isa sa masarap gawin ang pag paghigop na mainit na sabaw ng mami at lomi, my favorite.
Yung ganyang sound effect. Ganon.
Ang haba ng lomi. Hindi na ubos?
Hindi, pero hindi natin kailangan talaga lumayo pa dahil dito lang sa Metro Manila, ba, matitikman na natin yung instant food trip ngayong malamig ang panahon.
Yan. Yan ay bibida sa atin ngayon nila Tonipet, Monica at Arn. Good morning, guys.
Hindi ba kayo tumataba sa mga fini-feature niyong pagkain?
<laughs>
Haha!
Si Arn dito mataba.
Yo! Good morning! Hey, Brother Drew! Hey, Susie! Nandito tayo ngayon sa isang ah, sikat at tradisyonal na Mami and ah, ah, Lomi House dito sa Binondo, Manila. At ang aking ginagawa ay kinakabayo natin ang ating ating noodles. Ito ang tradisyonal na paraan ang ginagawa ng mga ng mga Chinese, centuries old yan. At ang sinasabi nga naman, di ba, ay ang mga Chinese ang unang nag-impento ng noodles at hindi ang mga Arabo at Italiano. Yan, talagang ginagawa ito. Kinakabayo, small horse ang tawag nila rito. Para pino-pino ang masa ng noodles. Kapag ka ito ay pino-pino na, ito magiging itsura niyan. Pak! Yan! Pagkabango-bango, egg noodles ang ating ginagawa. Okay, sa bandang ibaba, si Monica at saka si Arn ay meron nilulutong pampainit. Bon, Arn, ano bang inyong niluluto dyan? Get ready!
Alam mo, Kuya Pet, in fairness, bagay sa'yo yung ginagawa mo pangangabayo. Karirin mo na yan. But anyway, yung, uh, gin um, Arn, yung ginawa kanina, bagay sa'yo, bagay din sa'yo.
Hi, Mon. Bagay ba sa akin yung sombrero ko?
Yung ginawa mo, Kuya Pet, na noodles sa- para talaga sa mami yan. Ito nakikita natin. Pero hindi yan muna papakita natin dahil meron pa tayong isang pampainit na ibibida.
Yes.
Doon muna ako, Arn, ha?
Okay, ako muna bahala dito, Mon.
Ito nga yung mhm, lomi at miswa na bagay na bagay din mga kapuso ngayong malamig ang panahon. Ayan, nakita natin. Now, dito sa pinuntahan natin sa Binondo, yung kanilang recipe para sa miswa at lomi, iisa lamang daw. Ang pinagkaiba lamang ay yung kanilang noodles. So, ipapakita namin sa inyo kung paano nga ginagawa itong dalawang to. Ayan, meron tayong mga ingredients dito sa ibaba. Siyempre, nandiyan yung mga pampalasa, nandiyan yung asin, may chicken powder, may paminta, yung ah, mushroom sauce, oyster sauce, at garlic. Now, meron din mga pampalapot, itong cornstarch at egg yolk, at syempre, pinaka-importante sa lahat, ang kanilang mga sahog. Ayan, merong gulay at mga karne. And of course, the noodles. Itong niluluto natin ngayon, lomi. So, ang gagamitin natin noodles ay lomi. Now, kasama natin ngayon si ah, Chef Edwin na ngayon ay nagluluto na. Ah, if I'm not mistaken, ang ginawa ni Kuya kanina, naggisa na siya ng garlic at ah, ng mga karne. At ngayong ah, medyo luto na, yung mga yon nilagyan na niya nung tinatawag nila na special pork stock o yung pinakasabaw. Yun nga daw yung sekreto para maging masarap yung ating noodles or yung lomi na niluluto. At pagkatapos, anong susunod dyan, Chef? Yung ating noodles, eh, di ba? Tama ba?
O yung mga ibang ingredients pa. So maglagay na tayo tulad nitong oyster sauce, yung ating mushroom sauce. Ayan, ihahalo-halo lamang yan. Bukod sa pampalasa kasi mga kapuso, kung mapapansin nyo, medyo may pagka-brownish din yung kulay ng ating mga noodles. So ito, yung ah, medyo nagbibigay kulay din dun sa ating pagkain. Tapos ilalagay lamang dun sa kawali, ihahalo-halo. Naku naman, sabaw pa lang, pwedeng-pwede na ang bango. I love it. At pagkatapos, ano na ihalo natin?
Yes!
Ito, expert to sa pagkain. Alam na alam niyo Kuya Pet.
Hindi, hindi, hindi.
Amoy pa lang, alam mo na anong ingredient eh.
Expert ka rin. Oh, yes. Ito, sesame oil. Ito, gustong gusto ko, nagpapasarap talaga. Ito, nag- nagpapagana talaga para sa akin. Sesame oil.
Yun. So, so yan, nilagyan ng chicken powder, nilagyan ng asin, nilagyan ng paminta, lahat yan pampalasa doon sa ating
Mmm. Mm-hmm. Special mention yung ating, ah, ating mushroom, mushroom soy sauce.
so, ayun.
Look at that. Mushroom soy sauce.
Oo nga, kakaiba yun eh, no, Kuya Pet?
Kakaiba yon. So nakikita natin, iba't ibang mga klase mga noodles ang ah, binibida rito sa Masuki. Meron tayo dito mga lomi, meron tayo ba, may miswa. So talagang endless ang mga possibilities ng paggawa ng mainit na sabaw na may noodles.
Yun. At tama-tama talaga ngayon na malamig-lamig ang panahon, di ba?
Yeah, tama-tama rin, kakain na tayo.
Perfect. Oh, <laughs> yun ang gusto ko dyan.
Yeah, parisa mo na siopaw, giant siopaw.
Ayun. Nakita natin, nilagyan na ng noodles, nilagyan na ng lomi noodles yung ating ah, niluluto. At isusunod na ang ating gulay.
Yep. Cabbage.
Ay, anong gulay yan?
Ah, repolyo.
Ang galing! Ang galing mo!
Repolyo. Thank you, ma'am.
<laughs> ang husay, ang husay. Ayan, tapos ah, medyo pakukuluan ba ng onti yan? Tama ba? Medyo bubula-bulain? O okay na yung ganyan lang? Okay na. Medyo paiinitan para maluto.
Mga ilang minuto po natin papakuluan yan, sir? Tatlong minuto lang, meron-meron ka ng ah, noodles na iyong ah, makakain. Masarap ta- ta- talaga yan na dapat mainit, kumukulo, umaaso-aso para nakita mo, di ba, yung ang mga flavors ng mga ng ingredients ng mga ng mga Chinese na food, talaga kakaiba eh, di ba?
Correct. Iba talaga yung lasa niya.
Talagang yeah, ikaw- im- imagine imagine na ang ang kapag pupunta ka sa, sa bansa nila, talagang ang una mo inisip pagkain nila, di ba?
Pagkain. Ayan.
At ang magandang balita dito, hindi mo na kailangan pumunta pa sa China para lang maka ah, tikim ng authentic na Chinese ah, cooking.
Alam mo, hindi ko alam kung ah, gaano pa to katagal matatapos. But anyway, meron kami finished product. Ito yan. At syempre, titikman namin yan maya-maya lamang. So, Kuya Pet, mula dito, balik tayo studio.
Back to studio! Yahoo!
Sige, paano namin titikman to? Ito na lang.
Para-paraan!